Hello! Kasama mo ang impormasyon at serbisyo sa pagsusuri System.GURU.Markets. Magsimula tayo sa summary data ng korporasyon. Kung kinakailangan, maaari mong ihinto ang video. Iminumungkahi namin na isaalang-alang mo ang lahat ng mga tagapagpahiwatig ng kumpanyang pinag-aralan ng detalyado. Ngayon suriin natin ang kasalukuyang pangunahing tagapagpahiwatig ng kumpanya, Establishment Labs, ticker, YAWU. Ang pagsusuring ito ay batay sa kasalukuyang impormasyon mula noong Hunyo 27, 2025. Sa pamamagitan ng pag-uri GURU.Markets Organisasyon Establishment Labs na bibilang sa subkategory Specialized Medical Equipment, 44 na kumpanya ang kalahok sa pagtatasa. Hanapin ang order table sa dulo ng video. Ang kabuang resulta para sa kumpanyang pinag-aralan ay ang mga sumusunod, minus 8 sa 1 0 puntos. Ang average na score para sa subkategory ay 3.4 puntos. Kung titignan mo ito ng malawak, sa loob ng balangkas ng buong stock market sa pangkalahatan, nakikita natin na ang average na rating para sa stock market sa kabuuan ay 1.8 puntos. Laban sa isang minus na rating, 8 puntos para sa Establishment Labs. Sa pamamagitan ng paghahambing ng paggalaw ng presyo ng mga pagbabahagi ng kumpanya Establishment Labs at mga subkategory na kumpanya, nakita natin na sa nakalipas na 12 buwan ang mga share ng kumpanya Establishment Labs Holdings Inc. nagpakita ng dynamics ng minus 8.3%. 21.7% ay laban sa mga pagbabago sa presyo sa subkategory. Market capitalization ng organisasyon Establishment Labs Holdings Inc. nagkakahalaga ng US dollars 1.18 bilyon, na may subkategory na capitalization na US dollars 315 bilyon. Ang halaga ng libro ng kumpanya ay tinatayang nasa US dollar 0.04 bilyon. Ang capitalization ng libro ng subkategory ay US dollars 62 bilyon. Sa paghahambing ng mga bahagi ng market at balance capitalization, makikita natin ang mga sumusunod. Inookupahan bahagi Establishment Labs Holdings Inc. sa subkategory sa kaso ng Market Capitalization Assessment ay 0.375%. Ang capitalization ng halaga ng libro ay 0.061%. Pagtatasa ng bahagi ng organisasyon sa market at capitalization ng balanse sa subkategory, masama, minus 1 puntos. Ang mga obligasyon sa utang ng organisasyon ay umaabot sa US dollar 0.22 bilyon. Utang sa halaga ng libro ay 585% ng kapital.
Rating ng utang ng kumpanya, napakasama, minus 2 puntos. Ang balance ng halaga ng stock market ng kumpanya sa tubo nito ay 0. Na may average sa subkategory na 86.8. Pagtatasa ng ratio ng presyo sa merkado sa tubo kumpara sa mga organisasyon sa subkategory, napakasama, minus 2 puntos. Ang tubo sa huling 12 buwan ay minus US$89 milyon. Ang mga pasulong na kita para sa susunod na 12 buwan ay hindi alam. Pagsusuri ng mga tagapagpahiwatig ng inaasahang kita sa hinaharap kumpara sa subkategory, masama, minus 1 puntos. Ang ratio ng halaga sa kita ng kumpanya ay 6.9. Ang average para sa subkategory ay 6.1. Pagsusuri ng stock market value ng kumpanya sa ratio ng kita kumpara sa mga indicator sa subkategory, passable, 0 points. Ang kita sa huling 12 buwan ay US$170 milyon. Pasulong na kita para sa susunod na 12 buwan ay hindi alam. Pagsusuri ng tagapagpahiwatig ng inaasahang dami ng mga benta sa hinaharap kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, masama, minus 1 punto. Ang margin ng pagbebenta ay minus 52.4% na may average na 7.1% sa subkategory. Pagsusuri ng kakayahang kumita ng mga benta kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, passable, minus 0.5 puntos. Ang bahagi ng kumpanya ayon sa bilang ng mga empleyado sa subkategory ay 0.664%. Ito ay 77% higit sa bahagi ng market capitalization. Ang halaga ng market capital bawat empleyado ng kumpanya ay $1,160,000. At para sa subkategory na $2,053,000. Pagtatasa ng dami ng kapital sa merkado bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang halaga ng kita sa bawat individual na empleyado ng kumpanya ay minus 87.5 libong dolyar. Average sa subkategory, US$23.7 thousand. Pagsusuri ng kita sa bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, tolet, minus 0.5 puntos. Ang bahagi ng kita sa bawat individual na empleyado ng organisasyon ay $167,000. Subcategory, $334,000. Pagsusuri ng dami ng benta sa bawat empleyado ng kumpanya kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, passable, minus 0.5 puntos.
Ang maikling posisyon ng pagbabahagi ay 16.2% kumpara sa average para sa subkategory na 3%. Teknikal na tagapagpahiwatig RSI 14 na nagpapakita ng antas na 64% para sa kumpanya Establishment Labs. Samantalang sa subkategory ang antas na ito ay humigit kumulang 58%. Ang kasalukuyang presyo ng stock ng kumpanya ay humigit kumulang US$40.83. Ang pagtatantya ng presyo ng pinagkasunduan para sa mga pagbabahagi ng kumpanya ay humigit kumulang US$54.49. Tingnan natin ang talahanayan ng mga order na magagamit mo, link sa nakapin na komento. Ang talahanayan ng order ay naglalaman ng lahat ng tinatanggap ng publiko na mga desisyon ng reference system ngayong season, GURU.Markets. Ang pag-access sa talahanayan ng order ay ganap na libre at bukas, link sa nakapin na komento. Bilang resulta ng pagsusuri Establishment Labs Holdings Inc. Sistema ng impormasyon at sanggunian para sa pagsusuri ng stock GURU.Markets, isang desisyon ang nagawa. Magbukas ng sell trade sa US$40.84. Bukas ang order dahil medyo mababa ang valuation ng kumpanya. Ang organisasyon ay tinasa gamit ang pamamaraan ng pagtatasa, ang index ng AKIM. Ang take profit ay nakatakda sa 22.74. Ang stop loss ay nakatakda sa 58.94. Sakaling hindi isinara ang order sa pamamagitan ng take profit o stop loss. Pagkatapos ay otomatikong isinara ang order batay sa mga resulta ng exchange trading noong Hulyo 27, 2025, o sa huling araw ng kalakalan bago ang tinukoy na petsa. Ticker, ELA, ay ang pangunahing buy order. Ang video para sa pangunahing order ay naipublish na sa channel na ito. Kapag ang isa sa mga order ay sarado, ang pangunahing o pagbabalanse. Ang kabaligtaran na order ay sarado sa aktwal na presyo. Maraming salamat sa inyong lahat sa panonood hanggang dulo at sa paggamit ng Information and Reference System, GURU.Markets.